Yes, ma'am. Tumatahi po kami ng wedding gown. Ano po bang style ang gusto ninyo?
Oo nga, Lorraine. Anong style ang gusto mo?
Yan, yung gown sa likod mo, I think, parang maganda yan.
Ito?
Parang,
Bakit di mo sukatin para malaman mo kung bagay sa'yo?
sige.
Mommy, Daddy, I wanna pee.
Ah, okay. Samahan na kita, baby.
Ay, hindi.
Come.
Ako na lang sasama sa kanya. Sukatin mo na lang yan. Babalik din kami kagad.
Okay. You'll be fine with me, okay?
Oo nga, ma'am, ito po ba yung gusto niyo?
Sige, gusto ko lang...
Pwede niyo po itry.
Ah, sige.
Ah, Vina, halika tulungan mo nga ako tanggalin to.
Justin, kailangan ko pumunta ng bathroom. I have to pee. Antayin mo ako dito, ah.
Sige.
Naku, ma'am, bagay na bagay sa inyo. Parang sinadya.
<laughs> Talaga?
Opo, siguro kailangan lang po ng konting adjustments. May bandang ganito.
Oo. Para sumikip na.
Kung gusto niyo po, ma'am, mas mahaba pa dito.
Sige, pwede din.
Eh, kayo po, ma'am, may gusto pa po ba kayong idagdag na details? Gusto niyo po mas maraming sequins?
Siguro.
Sige po. Bagay na bagay talaga sa inyo.
Andrea?
Justin.